Alam mo ba na isang simpleng pagkakamali bago ka magpa-blood test ay pwedeng sirain ang buong resulta? At higit pa ron, pwedeng itong magpabagal sa mga mahalagang diagnosis, malito ang doktor, at itago ang mga babalang senyales ng mga sakit na tahimik na umuusbong sa katawan mo. Maraming tao, lalo na yung lampas 50 anyos, regular na nagpapakuha ng dugo sa pag-aakalang maayos ang lahat. Pero hindi napapansin ang ilang detalye na mahalagang sundin, ilang oras o kahit araw bago pa ang test. At oo, madalas din itong mangyari rito, mismo sa Pilipinas. Ang totoo, may mga pang-araw-araw na nakasanayang akala natin ay walang epekto. Pero pwede pala nitong baliktarin ang resulta ng pagsusuri. Baka paulit-ulit mo na itong nagagawa ng hindi mo namamalayan at ang kapalit niyan, kalusugan mo. Pero bago tayo magpatuloy, isang mabilis na tanong, taga saan ka sa Pilipinas? I-type mo sa comments, gusto naming mas makilala ang aming audience at baka makagawa rin kami ng content na mas akma sa lugar ninyo. Samantala, i-check mo rin kung nakasubscribe ka na ba sa channel. Mahalagang mahalaga yan para mapanood mo ang iba pa naming videos. Lahat ay base sa siyensya, malinaw at talagang makakatulong sa sino mang gustong mag-alaga ng katawan, umiwas sa malulubhang sakit, at mabuhay ng mas mahaba at mas magaan. Sige, diretso na tayo sa pinakaimportante. Kapag pinag-uusapan ang blood tests, unang-unang pagkakamali at madalas ginagawa ng marami ay ang pagkain bago alam kung anong klaseng test ba ang ipapagawa. Marami sa mga pagsusuri ang nangangailangan ng strict na fasting. At hindi lang ito tungkol sa blood sugar. Pati cholesterol, triglycerides, hormones, at liver function tests ay pwedeng maapektuhan ng husto kahit konting pagkain lang ang kinain mo. Ang masaklap, may mga klinika na hindi malinaw sa paalala. Kaya ang pasyente, dala ng nakasanayan kakain ng kaunti, iniisip na, okay lang siguro to. Pero hindi siya okay. Kapag kumain ka, agad-agad na tumataas ang blood sugar mo, dumadami ang fats sa dugo, at napo-trigger ang atay. Ang mga markers na dapat sana'y nagpapakita ng totoong lagay ng katawan mo, biglang nagiging mali ang datos dahil sa kinain mo lang. Para sa mga lampas 60 anyos, ang ganitong pagkukulang ay pwedeng magpabagal ng diagnosis ng diabetes, abnormal cholesterol, liver issues, o maging hormonal imbalance. Kaya huwag basta-basta isantabi ang fasting. Kung hindi sinabi ng doktor mo, ikaw na ang magtanong. At kung may duda ka, mas ligtas na mag-fasting ng 8 oras, tubig lang, hanggat malinaw ang instructions para sa specific test. Pero pagkain lang ba ang problema? Hindi. May isa pang pangkaraniwang nakagawian ng mga nakatatanda na pwedeng sumira sa resulta ng blood test: ang pag-inom ng gamot sa araw ng test, nang walang payo ng doktor.
Para sa marami, ang pag-inom ng gamot sa umaga ay parang reflex na parte na ng routine sa presyon, diabetes, cholesterol at iba pa. At totoo, karamihan ng gamot kailangan talagang regular. Pero kapag blood test ang usapan, may mga gamot na direktang naaapektuhan ang resulta. Halimbawa, ang diuretics, pinapabago ang sodium at potassium sa dugo. Ang anti-inflammatory, binabago ang liver enzymes. At ang statins na pang-control ng cholesterol, may epekto sa triglycerides at pwedeng pagtakpan ang tunay na lagay ng metabolismo mo. Pati mga herbal at supplements na iniisip ng iba na natural lang, may epekto rin sa hormones or sa kidneys. Kaya ang pinakatama talagang gawin bago magpa-exam ay makipag-usap muna sa doktor. Sa maraming pagkakataon, irerekomenda niya na itigil muna ang ilang gamot, kahit sa mismong araw lang ng test. Sa ibang kaso naman, hihilingin niyang isulat mo ang pangalan ng mga iniinom mong gamot at kung anong oras iniinom ang mga yon para maitala ng laboratorio bago pa nila basahin ang resulta. Kasi nga, kapag uminom ka ng gamot gaya ng nakasanayan at pagkatapos ay agad kang magpakuha ng dugo, may malaking posibilidad na hindi tunay na lagay ng katawan mo ang lalabas sa resulta. At mas tumitindi ang panganib na to habang tumatanda tayo dahil nagbabago ang metabolismo sa edad na 60, 70, mas sensitibo, mas madaling maapektuhan kahit maliit na pagbabago. Kaya tuwing magpapaschedule ka ng laboratory test, huwag lang isipin na basta makuha lang. Ang mas mahalaga, paghandaan ito ng tama para maging kapaki-pakinabang talaga ang resulta. Malinaw, tumpak, at mapagkakatiwalaan ng doktor sa paggawa ng desisyon para sa kalusugan mo. Isa pa sa mga haligi ng mahabang buhay ay ang pag-ehersisyo. Kahit simpleng paglalakad, stretching, o guided na weight training, lahat yan ay may magandang epekto sa puso, kalamnan, at metabolism. Pero alam mo bang sa araw bago ka magpa-blood test, pwede pala itong makasama sa accuracy ng resulta? Iilan lang ang nakakaalam niyan. At sa totoo lang, bihira rin itong ipaliwanag ng mga laboratorio. Ang nangyayari kasi, kapag nag-exercise ka, lalo na kung may konting intense o mabigat para sa katawan mo, naglalabas ang katawan ng enzymes, stress, hormones, at inflammatory markers na pwedeng manatili sa dugo ng ilang oras. Para sa mga mas bata, mabilis itong nawawala. Pero para sa mga seniors, mas matagal ito sa sistema. Halimbawa, ang creatine kinase, isang enzyme na tumataas kapag may muscle effort, pwedeng magmukhang may muscle injury ka, problema sa puso, o sa matinding kaso, signs ng rhabdomyolysis. Pati creatinine, na ginagamit para sukatin ang kondisyon ng kidneys, pwedeng tumaas pansamantala kahit wala ka namang kidney problem.
Ang mangyayari? Malilito ang doktor. Magmumukhang may sakit ka na wala naman talaga. Pati ang hormones apektado rin. Cortisol, kilala bilang stress hormone, tumataas pagkatapos ng exercise. Kapag mataas ito sa blood test, pwedeng masira ang interpretasyon ng buong hormonal panel mo. Hindi ibig sabihin nito na dapat mong itigil ang pag-ehersisyo. Malayo ron. Ang payo lang, bago ang test, hinahinay muna. Iwasan ang mahahabang lakad, pag-akyat ng matarik, o mga buhat. Pahingahin mo muna ang katawan sa loob ng 1 o 2 araw para makuha ang totoong baseline ng kalusugan mo. Simple lang to pero napakalaking bagay para maiwasan ang maling diagnosis. Ngayon, kahit tama ang pagkain mo, naka-adjust ang gamot, at nagpahinga na ang katawan, may isa pang detalye na kadalasang nalilimutan. Anong inumin ang iniinom mo bago ang test? At hindi. Hindi ito tungkol sa soft drinks o juice. Ang madalas na salarin, kape at tsaa. Maraming matatanda ang iniisip na basta walang asukal, ayos lang. Kaya karaniwan mong maririnig, "Eh, kape lang naman yan, itim pa nga." O kaya, "Tsaa lang naman, walang tamis." Pero sa totoo lang, mali ang akala na, yan, kahit walang asukal, ang kape at tsaa ay may aktibong sangkap na direktang nakakaapekto sa katawan. Ang caffeine, halimbawa, ay nagpapabilis ng metabolismo, nagpapakilos sa nervous system, at nagpapataas ng cortisol. At sapat na ang mga epekto niyan para maapektuhan ang resulta ng mga blood test, lalo na ang hormonal at metabolic markers. Bukod pa ron, ang mga inuming gaya ng kape at tsaa ay may banayad pero totoong epekto sa blood sugar. Oo, kahit walang asukal, naaapektuhan nila kung paano gumagana ang insulin sa katawan. Para sa mga may panganib na magka-diabetes, ano sa mga may diabetes na pwedeng lumabas na mas mababa o mas mataas ang glucose kaysa sa karaniwan at magdulot ito ng kalituhan sa pagbasa ng doktor. Ganoon din sa liver at kidney tests. May mga sangkap ang tsaa, depende sa halamang ginamit, na pwedeng makapagpalabas ng ihi, makaimpluwensya sa atay, o magpabilis ng digestion. Kapag nangyari ito, pansamantala ring nababago ang mga sukatan sa dugo. At kung hindi ito alam ng doktor, baka magkamali sa interpretasyon. Dito pumapasok ang isang mahalagang paalala. Karamihan sa tao, iniisip na konting higop lang, isang maliit na tasa, ay walang epekto. Pero sa katawan ng isang senior, mas marupok na, mas sensitibo, kahit kaunting dami lang ay pwedeng makaapekto sa resulta ng test. Kaya ang pinakaligtas pa rin na gawin, tubig lang ang inumin habang nakafasting. Walang kape, walang tsaa. Kahit pa decaf, tubig lang. Ito lang ang neutral na inumin na hindi makikialam sa mga pagsusuri, at sa halip ay makakatulong pa sa hydration at mas madaling pagkuha ng dugo. Ngayon, habang pinag-uusapan na rin lang ang inumin, may isa pa na kailangang pag-ingatan ng husto. Hindi ito iniinom sa almusal, at hindi rin habang nakafasting, pero pwedeng makaapekto sa resulta ng dugo kahit ilang araw pagkatapos mong inumin.
Ito ang alak. Isa ito sa pinakamapaglinlang na sangkap pagdating sa blood tests. Bakit? Dahil kahit matagal ka nang tumigil sa pag-inom, hindi agad-agad nawawala ang epekto nito. Isang baso lang ng wine sa hapunan o kaunting shot ng magaan na inumin, sapat na yon para maapektuhan ang blood test hanggang 3 araw matapos inumin. At sa katawan ng isang mas nakatatanda, mas matagal pa ang epekto. Mas mabagal ang metabolismo ng atay, mas mahina ang tolerance sa alcohol at mas halata ang pagbabago sa liver enzymes. Kung iinom ka ng alak sa gabi bago ang test, pwedeng tumaas ng sobra ang triglycerides mo. Pati inflammation markers at liver function tests. Lahat pwedeng magmukhang may problema kahit wala naman talaga. Ang ending, mag-aalala ka ng hindi kailangan, baka pa ma-request ka ng follow-up tests, gastos at stress na sana'y naiwasan lang kung hindi uminom. At hindi lang yon. Ang alak ay pwede ring magpababa o magpataas ng blood sugar, depende sa uri ng inumin at kung gaano katagal na mula nang ininom ito. Bukod pa sa blood chemistry, naaapektuhan din ang tulog, hydration, at gana. Lahat ng yan, kahit hindi direktang sinusukat, ay may epekto sa resulta ng test. Kaya malinaw ang pinakapraktikal na payo: iwasan ang alak ng kahit 3 araw bago ka magpa-blood test. Kahit parang OA sa iba, yan ang simpleng pag-iingat na makakaiwas sa maling resulta at maling akala na may sakit ka kahit wala naman.